Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin po natin ngayon, magluluto tayo ng bunga ng malunggay. Iginisa ko po muna ang bawang, sibuyas, luya. Lagay na po natin ang kamatis. Lagay na po natin ang kamote. Lagyan natin ng bagoong isda. Lagay po natin ang bunga ng malunggay. Lagyan natin ng tubig. Ilagay natin ang tinapa. Ito ipinirito na po natin. Ito yung famous tinapa ng Rosario, Cavite. Masarap pong ihalo ang tinapa po sa mga gulay po na ating lulutuin. Lagyan natin ng paminta. Pag malapit na pong maluto ang ating bunga ng malunggay at kamote, saka po natin ilalagay ang dahon ng malunggay at alugbati. Super sarap po itong ating ulam ngayong araw na ito. Super healthy na ulam. Tas malasa ito dahil sa sahog na tinapa. Masarap po itong ating nilulutong bunga ng malunggay at bagong harvest po ito. Lagay na po natin ang dahon ng malunggay at alugbati.
Luto na po ang ating dinengdeng na bunga ng malunggay. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.